Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong ipapakita sa inyo kung paano po tayo magturok ng vitamin B complex at saka vitamin ADE po mga kaibigan. So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, tayo po ay magtuturok ng vitamin B complex at saka vitamin ADE po dito po sa ating inahing baboy na iyan. Kasi po siya po ay naiwalay lang natin doon po sa kanyang mga biik, doon po sa ating likuran. So kanyang pong mga biik po ay nasa 30 days. So ngayon po ay nasa 31 days na po yan. Kasi po yung araw ng ating pagwawalay ay nasa 30 days. So kahapon po natin naiwalay yung mga biik. So yung ating pong mamapig po, ayan po. Dito po natin ilagay sa kabilang banda po ng ating kulungan. Ito pong vitamin B complex at saka vitamin ADE po mga kaibigan ay mahalaga po ito dito po sa ating inahing baboy, lalong lalo na kapag sila po ay kakawalay lang po sa kanilang mga biik, para po masupplement po natin yung kanyang katawan nang sa ganon siya po ay makarecover ng madali. Kapag nagpapadede yung ating inahing baboy, marami pong mga vitamins at minerals yung nawawala sa kanya kasi po naipasa po niya sa kanyang mga biik. So para madali po maglandi yung ating inahing baboy na nasa 3 to 1 week o 3 to 7 days after walay, importante talaga tayong magturok ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE din po mga kaibigan 5 ml. So itong dalawa po mga kaibigan ay parehas lang sila vitamins. Kaso nga lang yung itong B complex po, ito po yung mga B vitamins. Kaya tinatawag siya na B complex. Lahat po ng mga vitamin na vitamin B mula vitamin B1 hanggang vitamin B12 at saka vitamin B50, B2, B15 ay nandito po sa B complex. So, in short po mga kaibigan, lahat ng mga vitamin B na mga vitamins po ay na-incorporate po dito sa vitamin B complex po mga kaibigan. Ito naman pong vitamin A, D at saka E, ito po ay walang B vitamins. So, ang nandito po sa vitamins na ito ay vitamin A, vitamin D, at saka vitamin E. So, ang tawag sa kanya ay vitamin A, D, E. So, parehas lang silang vitamins, pero dito sa kabila ay walang B complex, walang vitamin B. Dito naman po sa kabila, vitamin B complex, wala po siyang vitamin A, wala po siyang vitamin D, at saka wala po siyang vitamin E. Importante kasi yung vitamin A, D, E kasi po, yan po ang nagpapa-enhance ng paglalandi ng ating inahing baboy. Mas madali po silang maglalandi kapag na-injectan po natin ng vitamin A, D, E.
Itong dalawang vitamins na ito ay pwedeng paghaluin sa isang syringe lang po mga kaibigan. Kasi po, pareha po silang vitamins na nagko-contain ng B-complex at saka ADE po mga kaibigan. So ngayon, tayo po ay mag-withdraw ng 5 ml ng vitamin ADE at saka 5 ml din ng vitamin B complex. Ang una po nating i-withdraw ay itong vitamin ADE. Kasi po, ang vitamin ADE po mga kaibigan ay oil-based. Matagal po natin siyang hugutin mula po sa kanyang syringe. Ito naman pong vitamin B complex, ito po ay water-based. So, madali na po siyang ating hugutin mula po sa syringe. Ito pong ADE ang ating una pong kukunin. So, kukuha po tayo ng 5 ml dito po sa kabila. Ayan. Medyo matagal po siyang mahugot kaibigan kasi po oil-based po yung vitamin ADE. Ayan. Dahan-dahan siyang bumababa kasi oil-based po siya. Ito na po, 5 ml. At ito naman pong B-complex, madali lang kasi po siya po ay water-based. Ayan. Madali lang nating mailagay yung B-complex. So ngayon po, ayan na po. Ito na po yung pinaghalong vitamin B complex at saka vitamin ADE po mga kaibigan. So ngayon po, tayo po ay magtuturok na po sa ating inahing baboy. So ang ating pong site for injection sa kanila ay dito po sa bandang leeg po mga kaibigan. So pwede naman po sa bandang puwet kung saan po kayo komportable. Pero ako po, komportable pa ako na dito po magtuturok sa leeg ng ating mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Ang una po natin gawin po mga kaibigan ay atin pong himas-himasin itong area kung saan po tayo magtuturok para po hindi po magugulat o manibago yung ating inahing baboy pagkalapat ng karayom. So ayan, himas-himasin natin. So pagkahimas po mga kaibigan, kapag siya po ay medyo relax na po, ayan, pwede na po natin siyang turukan. Pagturok nito, yung isang kamay po natin ilagay po natin dito sa kabilang banda para yung pressure po sa kabila ating pong wasta. Ganyan po mga kaibigan. Ayan po. Ganun lang po kasimple yung pagturok nating vitamins sa ating inahing baboy po mga kaibigan. Then, kapag naipasok na po yung mga vitamins, ayan, i-massage natin yung area kung saan po tayo nagturok para mas hindi po mag-accumulate yung vitamins para mas spread at magkaroon ng proper absorption.
So yan po mga kaibigan, yan po yung ating vlog ngayon na tayo po nagtuturok po ng vitamins po dito po sa ating inahing baboy po na kakawalay na po sa mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.